YouTube channel. Lagi tayong nagdadasal. Ito po mga bata. Ah. Lagi kayo nagdadasal. Tandaan niyo to, laruan. Bata pa, naglalaro pa kayo. Huwag kayo gumawa ng titinda na bad. Huwag kayo gumamit ng mga bad. Bakit? Balang araw, gusto niyo ba yung mga anak niyo? Ganon din. Ah, mga pasaway. Mundo na ata. Pero ito lang sasabihin ko sa inyo, maawa kayo sa sarili niyo. Sa bahay lang kayo. Huwag kayo sumunod ng sumunod ng bata. Lalo na mga apo, Saika, Saiken, ay Kesin, Bibi, sa province, dalawa yun. Ha? Huwag kayong mag-isip na mahal dahil mahirap lang ako. Ang hirap kaya, nagsisikap mag ngayon dahil nga tapos na yung nanay tayo. Ah, mga apo ko, may trabaho na sila lahat. Pahinga muna ako saglit, ha? Kakapagod eh. Ha? May ating tita nyo, nagsabi na gusto ako doon sa Bacolod. Gusto ako doon sa mga lola nyo doon sa province. Gusto nyo ako doon. Doon sila daw mag-alaga sa akin. Pagtanda ko. Ha? Pero, ano, mamili kayo. Sino ba yung gusto nyo alagaan? Ibang tao, ako. Siyempre na mamanet. Mga po. Lagi kayo pinasal kahit saan kayo. Tandaan nyo, nandito ako lagi. Nagbabantay at nagdadasal sa inyo. Oras-oras. Mga bati na mga sa labas, ng mga bahay. Mag-isip kayo. Ah, huwag kayong gumaya sa si Duterte nakulong na, diba? Tapos ganon yun. Presidente natin yun. Sa bilibid na. Kaya kayo, mga apo ko, mamatay tayo na masaya. Ang lolo ko, farm, tama lang pala papa ko. Huwag daw kami pag-aralin kasi wala rin naman maabot. Dahil pag may trabaho, napapahamak minsan. Dito daw mas marami Maynila ang buhaya. Tama. Sa province, buhaya, magsikap ka lang. Kaya namatay siyang 130 yung lolo ko. Dahil may mga lupain, hindi naman siya nagtatrabaho nung tanda na siya. Sa amin lang ako ganon. Ako talaga yung nakamahal ng lolo ko kasi kamukha ko yun. Lolo ko, napakagwapo yun. Tibunog dito, bilog ng mata, malaki.
Kaya, wala siyang sakit sa tenga, wala sakit sa mata, lahat na dinig niya. Pero nung 130 na siya, lumabo na talaga mata niya. Sana, abutin ko yun. Pagdasal niyo ako. Kasi pag 80 ngayon, may pera na. 100 may pera na. Ngayon, bahala na si Lord. Ganun lang yun. Makontra na anong mayroon tayo. Ako, farm ko, hindi ko pinansin. Bakit? Ang lolo niyo kasi pasaway, baka mag-away lang kami. Sa Palawan man, so pumunta doon. Ang tita ko, ang tita nyo, nagbenta. Gusto ko manghiram. Pero ang sabi ko, okay naman tita, ate kung hindi ka magbigay. Ganun lang yun. Mahiram sana ako. Siyempre meron din ako, di ba po? May pambayad ako. Pero sabi ko, magba-vlog muna ako. Ngayon, hiram mo ko pera. Oh, wala. Kaya dapat tayo mga apo, mga anak, mga kapitbahay, mga bata. Masikap tayo. Kasi ang lola, lolo, ang tita, pag wala tayo. Kahit nakita natin, nagbenta na siya ng kalahating milyon na lupa. Wala. Misin ko binigay sa akin. Kaya tayo, huwag tayo maamasa sa ate, sa tito, sa tita. Dapat sumikap ka kung anong mayroon ka. Yung katawan ko kasi, may na. Yan ang sabi ko sa inyo, huwag kayong mabasa sa matanda, mahalin nyo ang nanay nyo. Kasi pag minahal yung nanay nyo, hindi nyo kaya mabastos ng matanda. Tumatanda na. Naginaw ako. Diba? Basta matanda na madali ka maginaw. Balang araw, ganun din kayo. Na? Tatanda din tayo. Pangit tayo. Kukulubot tayo. Ito mukhang to, hindi pa lubot kasi 50 pa lang ako. Pag edad ko ng 80, 80, 60, kukulubot na yan. Yan. Kailangan may trabaho tayo para mayroon pabili tayo ng pampaganda. Ano ba yung pampaganda? Kakain ka ng masarap, kakain ka ng prutas, vitamins, lahat na pagkain. Oh, kahit matanda na ako, tsura pa ako, kasi yung lolo gwapo yun. Kamukha ko yun. Hindi yun tumatanda yung mukha nun. Kaya sabi ko sa inyo, magmahal kayo ng matanda para swerte. Ako nakapagpatayo ako ng bahay. Abroad na anak kong isa, caregiver isa, housekeeping isa.
Yung anak ko, malalaki, mabait. Talaga sa trabaho niya, focus siya. Kasi sabi, kung mahal mo ang anak mo, mahalin mo ang trabaho mo. Ginto ka na pag may trabaho ka. Ako City Hall. Kung yung mayor, nawawala. Ilang ano lang. Nagsimula ako sa agency. Nung napasok ako kay Chiberi, naging model employee ako. Nag-aral ako. High speed, stop stitch making, bag making, curtain making, cosmetology, class A, class B, food technology, acupuncture therapy. Ngayon, napagpatayo ako ng bahay. Kahit nag-iisa lang ako dito. Hindi ako bumibili ng ulam masarap. Eh, may focus talaga ako. Kahit ano lang, ulam pa, okay na. Kasi yung ulam, maghirap ka talaga. Kung yun talaga ang masarap lagi, masarap lagi, mataba ka naman. Sabaw, gulay, prutas. Sabaw, gulay, prutas ako. Nagpapaluwagan ako. Taon-taon. Yun po. Itong bahay na to paluwagan. Nagbabody scrub ako. Makati yung ilong ko. <laughs> Sorry. Nagbabody scrub ako. Ang body scrub ko, 1.8. Ayan, buhay pa yung iba kong minamasad. Alam mo sino? Attorney. Hepe ng City Hall. Mga pulis na babae. Babae lahat. Kasi ano yun? Facial, oil, foot spa, manicure, pedicure. Oo. Tapos libre massage. 1.8 yun. Nagagawa ko, dalawa. Magkano yun? Yung kapital ko doon, siyempre may kapital pa ako doon. Pero hindi ko niisip yun. Kasi, sa office ng hours, meron akong 20-20 lang ko. Kung makasapo ako, magkano yun? O, mga bata, bilangin mo. 20, 20, 20, 20, 20. Kano 100. 20, 20, 20, 20, 100. 20 times in. O, 200. O, ito, makikita nyo, pagtanda ko, na pagtanda ko, marami ako yung natutunan sa akin. Kaya, nag-foot spa ako, nag-body scrub ako, nananahi, naglalabandera pa, naglilinis pa ng bahay, janitress ako eh. Ibig sabihin, kung sino magpapalinis ng bahay. Yan guys. Sorry ah. <clears throat> Ubo ako. Natutuyo lalamunan ko. Matanda na tayo eh. <clears throat> Ngayon, iinom tayo ng water. Totoo bakit ako inom ng water?
Guys, ito. Ilaga ko po yung dahon ng guyabano. Ilalaga ko po yung tapos sinabay ko rin po yung bawang. Bawang lahat po ng doon lahat. Mamaya kwento tayo lahat. Subscribe Janeth Channel YouTube channel.